On kanang naka-on ang suga or off?
On.
On, nganong ganahan mo kag on?
Gano gud on kay mas ganahan ako mulantaw sa kay gano is lawas kay dag burot-burot bitaw tapos <laughs> uy ay mo gud lagi
Mm.
Ya video lagi.
mm naminjo ko.
Oh iya, ah, may video.
Ay pamidyo lagi.
Iya video lagi.
<laughs> Ay lagi pamidyo.
As day pa pabilo ka day. Amay ganahan nimo, ikaw mo daya or si mo daya?
Marag si mo daya.
Ngano man?
Ay murag pol-poli kay mo daya.
Puli-puli ka mo daya.
Oo. Kuno yung gud mo daya kay example ako mo daya.
Mm.
Siyempre si Jan na gud ton gwapo na gud nami namian ako mo daya. <laughs>
Tapos daya, pabilo ka day. Amay imong mas ganahan day, ikaw mo pataas or ikaw mo pailayom sa iyaha?
Murag ako magpailayom sa iya.
Ngano man?
Kami gani siya pero dili na sa da kat dako na gani ija ko ang ngani tas taas pa.
Lami.
Ija pa idasog na basta lagi gawin ako na umungol lagi.
Abo abot sa pusod.
Na, amo na lagi ako na nanganak bitaw na kung gabi ka sakit. Basta lagi gabi na ako na sumingkit ato ija lagi tabunan ako baba na iska step amo na lagi kidnap bitaw nagirip bitaw. Lagi <laughs> oo gabi.
Lami, lami. Tapos day, amay mo tunlon or iluwa?
Iluwa gabi sa di sa ako motulo ng kuan.
Pero, pero kuan, pero mo kuan ka mo.
Puro gabi sa kam gabi ka duga mo luga sa ila bitaw.
Amay mo ipisik sa dughan or ipisik sa bayong?
Murag nakatry ako ipisik sa wine sa ija sa sad. Oh, pagpisik
Ano man, so aman, subo or dili subo?
dili sa subo.
Di ka mo subo. Ngano man?
Dili di sad ako makuan sa tilaw.
Amay mo la, largo tila or largo suyop?
Pero tila.
Aray ko!
Ay, kanami. Ay, pa magud nami magud mo tila ang kana gud murag kuan ba murag murag nagkaon sila ng bubble, bubble gum bitaw kanami bitaw ah!
Kaya naman, kaya naman, hala? Explain.
Kanami lagi murag kuan bitaw napay dila na gabi ka lagi mo na nga ice cream bitaw gay kanami.
Tapos day, day, pa kanang kuan, kanang mas prepare ba nimo motila ang kano kanang sa ub, ubos sa taas or chula ra?
Tapos mm, mas dami na ako, mas bet na ako ang motela gikan sa tiil sa before sa taas.
Ngano man?
Kay kanami kay kagilok. Este murag amo ra sila naghimo ng murag amo ra sila nagtila is, is ano. Amo ra lagi sila nagtila ice cream lagi. Murag inana.
Pero pila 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 ka rounds mo makaya?
Six rounds.
Eh, six rounds ka naman. Ngano man day, ngano man six rounds man?
Ha? Murag may time magud na malupa naman sila. Murag motindog japon bitaw tapos isige japon nila tapos gilok-gilokan na nila tapos ilanay kang nami-namian. Tingin ko kay kana samot na bet na ako ang ako ano bet na ako ang Posisyon na dog style.
Ngano man, ngano man.
Kobe magud ka no, hindi mo dayagot kay. Bisan
Na day day ang dog style kay kumuton man day, anaon man day.
amo gani, amo ka tiliog kumo kiklokon, amo to ako, amo to ako gusto.
Ala, ala, ala. Uba day with clothes or no clothes? Naibaro ba, naibaro or wala?
May baro.
Kanang kanang ha, kanang hapra hapra pinaana or
Mas mas gana gud to may baro kay ila kumot-kumuton bitaw.
aray ko.
Nakatry na sad kami eh pinakauna man gud kaduwa naman eh pag kaugma ato sa sulod namo na kita sa swimming pool na kami ato kami na duwa.
Na bembang.
Yeah, nakatry ako nito na time dyan ko.
Pero pero unsa may feeling sa swimming pool magbembang sa tubig man na. So mag-ana mo nito, unsa may feeling?
Oh. Gilok daw ko.
Lami day.
Yeah.
Aray, si wala ka kato day kay lami man mo day.
Tapos tapos samot na pinatalikod dito na kugusong kanila. Ay pinatubang bit kus, kus, kugusong kanila na il, sila ra mo gunit si mohawak ila ilang laong.
Mm.
Ko
Pero day, pero asa may imuha day? For the last question, ha may imuha. Kano or Pinoy, asay pinakalami mo dala?
siguro Pinoy.
Ngano man?
Murag into na ako ma-feel ang into ako malubuan sa Pinoy.
Sa kano day dili.
Murag dili.
Nalami maka mo dala unsa dili ka?
Nami mo daya pero dili ako malubuan.
Ang Pinoy
Murag sa Pinoy pinakauna pa lang pagkuan, malubuan na ako.
lami.
Oo.
Day.
<laughs> Lumin ako kay murag kuan ba? Murag pagtusok nila. Murag mo ma-feel na nako ang kagilok bitaw.
Mm.
Yung, hindi, ngano, hindi ba ako
Unsa may feeling sa unang sulod?
Oh, nasa yun. Murag sakit na nami.
Ay, sakit na lami.
Oo, murag para sa ako, hindi sa ibang part.
Pero pero sa Pinoy, musubo ka sa Pinoy.
Oh my God.
Microphone.
Mm, depende kung ganahan o ano ba. Depende naman sa ako ganahan ako o, o may forma sa hotdog. <laughs> Kung
Bali day, pero og pinana day og, og dako day niya taas. Moabot sa pusod.
go, sagot ako ton.
Nabali day og baliko day.
No, murag jawa na kaoy balion. <laughs>
Nay bali day manig gisukuan na <laughs> manig kuan baliko. Mo na mo na day.
No, dili eh.
Di ka ganahan day.
Sakit.
Sakit. Di ba na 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 nada ko sa sakit nga lami.
Oo. Mm. Depende sa iban. Pero sa ako murag dili.
Pero ikaw, umay mo paspas or sakto-sakto ra.
Ang ako mas nami ang paspas kay murag nami pa mas mas ma-feel pa nimo ang kalami bitaw to sa paspas kay ang paspas mo ang murag pabayad bitaw ng paspasan nimo oras na inana.
Day, lami lami man ang pabayad na paspas. Ah, ano?
Murag amo ra ang bali.
Ato na kay medyo murag ni.
<laughs>